Oh. Dito tama na alam naman dito na kong nyugmon. Ay pagarawi naman tibibingkan bibingkan. Nakasta taga paspasan ko taga tibibingkan ti bibingka ta ko nang ng kelmo nga bong. Hmm, kasta ti kinagat dito nga balasang idi kalman nagaramid idi pagiran iti hindi... poltrina. Oh, dito tama na nakong. Balasang pa lang atoy. Masino ti mayat makitext Di Ibagay lo ang kanya kung masuktan iti sa nga bukil nga nuwang tinamber na. <laughs> like, mga lakati ko ka nga mina. Nangyong dahil pagkwam hanggang dahil tabunang. Mm. Kaya ta mas nga ti Aban. Mm. Okay, masen. Oh. Datan. Oh, nalpasan. Oh, nalpasan. Oh, tikap tu kawan. Tama kita tapintas mo.